Totoo nga bang may bagong girlfriend si Daniel Padilla? Karla Estrada, may sagot. Mariing itinanggi ni Karla Estrada ang usap-usapang may bagong girlfriend na ang kanyang anak na si Daniel Padilla. Matatandaang isang taon na ang nakakalipas mula nang umugong ang balitang hiwalayan nina Daniel at Kathryn Bernardo. Sa red carpet ng Incognito, nang tanungin si Karla tungkol dito, mabilis niyang sinagot, "Hindi totoo yan." Bakit kaya patuloy ang mga chismis sa kabila ng paglilinaw ni Karla? Dumalo si Karla sa special screening ng Incognito para suportahan ang kanyang anak at ang buong cast ng bagong ABS-CBN action drama series. Masaya niyang ibinahagi ang kanyang excitement para sa proyekto ni Daniel. Sa tingin mo, gaano kahalaga ang presensya ni Karla sa mga ganitong events para kay Daniel? Makikita sa trailer ng Incognito ang ilang action scenes, pati na ang special appearance ni Belle Mariano. Sinabi ni Karla na posibleng magkaroon din ng special role ang bunso niyang si Carmela sa mga susunod na proyekto. Sa tingin mo, susundan kaya ni Carmela ang yapak ni Daniel sa pag-arte? Bilang ina, sinabi ni Karla na tuwang-tuwa siya na bumalik si Daniel sa spotlight matapos ang issue ng hiwalayan nila ni Kathryn. Ayon kay Karla, matagal nang pinaghahandaan ni Daniel ang ganitong klase ng role, lalo na't action genre ito. Bakit kaya mahalaga para kay Daniel ang mag-level up bilang isang action star? Ibinahagi rin ni Karla na natututo si Daniel mula sa kanyang mga co-star tulad nina Ian Veneracion, Richard Gutierrez, at Baron Geisler. Anya, masayang-masaya si Daniel dahil marami siyang natututunan sa proyekto. Sa tingin mo, paano makakatulong ang mga veteranong artista sa career growth ni Daniel? Nagbigay rin ng pasilip si Karla sa susunod na malaking proyekto ni Daniel, isang pelikulang action na ilulunsad sa susunod na taon. Ayon kay Karla, dapat abangan ng mga fans ang pelikulang ito dahil magpapakita ito ng bagong panig ni Daniel bilang aktor. Ano ang inaasahan mo sa susunod na proyekto ni Daniel? Bilang ina, inamin ni Karla na mahirap para sa kanya kapag may pinagdadaanan ang kanyang mga anak. Ngunit binigyang diin niya ang importansya ng pagtuturo sa kanila na bumangon sa sariling sikap. Paano kaya nakakatulong ang ganitong klase ng parenting sa paglaki ng mga anak? Ayon kay Karla, napakahalaga ng suporta ng pamilya sa pag-abot ng tagumpay. Anya, ang lakas ng kanilang relasyon bilang mag-ina ay isa sa mga dahilan kung bakit matatag si Daniel sa kabila ng mga pagsubok. Sa tingin mo, gaano kalaki ang papel ng pamilya sa tagumpay ng isang artista? Sa huli, hinikayat ni Karla ang lahat na suportahan ang Incognito at ang iba pang paparating na proyekto ni Daniel. Ipinahayag niya ang kanyang excitement para sa mas maraming aksyon at bagong tagumpay sa career ng kanyang anak. Ano ang masasabi mo sa bagong yugto ng career ni Daniel bilang isang action star?